Magandang araw, mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung mga pahayag ng mga Lakers players. Ang mga pahayag ng Lakers players matapos nga nilang matalo sa Nuggets at ngayon ay malaglag na nga at out of the playoffs. Unahin natin si Austin Reaves kung saan tanong nga siya about sa palitan daw ng clutch baskets na ginawa nila laban sa Nuggets, ano daw ang feeling noon? Well, sabi niya ayon daw ay just high-level basketball. At para nga daw tapusin yung high-level basketball na yon ay itong si Jamal Murray hits a tough fadeaway over him. At yun nga daw ay talaga namang mahirap isipin, mahirap nga daw tanggapin. Banggit pa ni Austin Reaves na talaga naman daw na frustrated nga daw siya sa kanyang sarili nang dahil hindi nga daw talaga maganda kanyang naging paglalaro at ang kanyang naging performance sa first games ng series na ito at hindi nga daw siya nakatulong talaga dito sa Lakers na alam niya daw na kaya niyang gawin. And for sure nga daw na iisipin niya nang iisipin ang mga bagay na ito ngayong parating na ang summer. At sigurado daw na gagamitin niya ang motivation para mas mag-improve pa nga at mas ma-king better para nga sa next season. Ganon din na ito naman si Anthony Davis na tanong about sa kanyang injury kung sa sinabi niya na nawalan nga daw siya na pakiramdam sa kanyang kamay. Nung natamaan daw siya ni Michael Porter Jr., talagang naapektuhan daw siya for the rest of the game. Sabi niya pa na frustrating nga daw talagang nangyari nilang pagkatalo against sa Nuggets ngayon nang dahil nilagay naman daw nilang kanilang sarili sa posisyon kung saan para manalo ng games. Hindi lang daw talaga nila ma-close out ito. They are the defending NBA champions for a reason na talaga naman daw na they are a great basketball team. Nasabi pa ni Anthony Davis na susuportahan niya nga rin daw si LeBron James kahit ano pang decision na kanyang gawin sa off-season kung mananatili pa siya sa Lakers or umalis na o posible rin na magretiro na. Pero sabi nga ni Anthony Davis, feeling nga daw na kaya nilang manalo pa ng championship dito nga sa team ng Lakers. And then at natanong itong si LeBron James, sinabi niya, first of all, kudos ka daw muna sa team ng Denver Nuggets para nga sa kanilang naging performance sa serye na ito. They are the defending NBA champions nga daw, and they are a super great team, and they are a super well-coached team. They made plays nga daw talaga at the end of the game para i-close out na ang serye na ito. Then ang matanong siya about sa future niya sa Lakers ay sinabi niya mga maka-full court, hindi niya pa nga daw iniisip. Ang bagay lang daw na kanyang gustong gawin ay umuwi na nga daw din magpahinga at ipahinga rin daw ang kanyang katawan at maghanda na daw para sa Las Vegas training camp para nga sa Team USA.
Natanong pa nga siya kung may confidence nga daw siya sa grupo na ito ng Lakers na kaya pang manalo ng championship kung magstay sila next season. Sabi niya wala nga daw. Wala nga daw siyang confidence ng dahil kakakita lang daw natin na natalo itong grupo na ito. At sabi ni LeBron James, hindi lang daw siya isang player na satisfied na makapag-compete nga sa NBA playoffs. Ang gusto niya daw ay manalo ng championship. At sa panghuling tanong, ay sa tingin niya ba nga kung nalaro niya na ang last game niya para sa team ng Lakers? Sabi niya ni LeBron James na hindi niya daw sasagutin yung tanong na yan. At yun nga mga maka full court na mga nasabi ng Lakers players matapos nga nilang matalo sa Nuggets at malaglag sa playoffs. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.